Don't nobody else make me feel like ooh. Don't nobody else make me feel like ooh. Don't nobody else make me feel like ooh. So don't nobody else make me feel like oh. Don't nobody else,
Ni hindi ko to masabi, nilalamon ng kaba. Emosyon ko nasagi kaso lang puro amba. Tsaka mukhang di patas nagawan ko yung iba. Eh ikaw yung unang dapat handugan ko ng kanta. Yung puso kong nagsabing umawit gawan ka ng tula. Pambawi sa pangako na hindi ko natupad, na baguhin ng ugalit kasama ang tumanda. Kaso grabe yung nangyari, mas lalo lang lumala. Kaya abot ko nung napuno ka na ng galit at puot. Umalis ka habang ako'y mistulang nalulubog, nalulugmok sa dahilan na kasalanan ko naman. Sa kalat ko na emosyon kahit tayo nasaan. Madalas kang talbugan pag nag-aaway sa daan. Siguro makakaltukan mo na ako nun kung pwede lang. Lagi akong nanghihina sa ganda mo na dala. Sana ang kahihiyan ko dati di mo malabas.
don't nobody else make me feel like ooh.
Wag naman.
Don't nobody else make me feel like ooh. Don't nobody else make me feel like ooh. So don't nobody else make me feel like oh.
Yeah, pagtapos nun ilang taon din tayo nung hindi nag-usap.
Don't nobody else,
Sa dami kong hindi napadala na pangungusap. Sa tulong ng taong nakapaligid sa aking kusang nalimutan ko lahat dahilan kung ba't ba nakausap. Kaso mapagbirong tadhana ay dumapo na naman. Dumako sa pagtatagpo nating pangalawa. Nag-usap at napuyat lamang dun sa pangangamusta. Hinanap ko yung gantong walang pangangalo niya. Purong pag-ibig lang naramdaman mula nung umpisa. Sana mapatawad mo o parang nangungumpisal. Huwag kang mabalot ng takot, pagod na rin akong umisa. Baka maulit at mapunit natin ang isa't isa. Huwag kang mag-aalala, di na to mawawala. Makakasama mo ko sa lahat ng iyong dinadala. Kahit parang delikado pag tayo'y nagbabanggaan, kontento na ako sa gantong lagay nating dalawa kesa wala.
don't nobody else make me feel like ooh. Don't nobody else make me feel like ooh. Don't nobody else make me feel like ooh. So don't nobody else make me feel like oh. Don't nobody else,
Kahit hindi rin natin to maayos, basta mapatawad mo ako sa dami ko naging atraso sa nagalit mo ay naglaho na. Pakiramdaman natin dalawa na parang walang katapusan. Di ko nga alam kung paano papadinig sa'yo to, masyado yatang personal. Pero nakakatawa lang pag nadinig ng tropa to. Wala silang kamalay-malay, ikaw na ulit. Pero di ko rin masabi paano niloloko lang ako ng isip ko't lahat ng to'y ako lang din ang may alam. Kaya yugto ng buhay ko ngayon, pinamagatan ko ngayon. Kaya umiikot sa tula lang mga gustong sabihin, diraan sa sining mga mensahe ko't nararamdaman. Tanging hiling ko na lang sana makuha mo lahat ng gusto mong pangarap na iyong hinahangad. Maging maayos ang lahat ng iyong hinaharap. Madinig sa taas ang iyong mga dinarasal.
don't nobody else make me feel like
Mag-iingat ka.
Mag-iingat ka, Ash, yeah.
Don't nobody else make me feel like ooh.
Mag-iingat ka, ah, ah. Mag-iingat ka, ah, ah.
Don't nobody else make me feel like ooh.
Mag-iingat ka, Ash.
So don't nobody else make me feel like don't nobody else.